Hello guys, maayong adlaw guys. So on the way ko karon sa Camambugan guys kay mag food package delivery. So nana nana pud tay gamayng pahalipay guys kay naka-booking man ta sa Camambugan guys. So naatay money hunting challenge ha. So pangitaan ninyo. So akong i-show ninyo kung asa dapit. Hello guys, so di ko karon sa Camambugan kay ako ning ihulog ning akong kanang pa-GCash nga two hundred pesos sa makakita lang ani ha. Mm, kana. Kana siya guys ha. Oh, mao ni siya guys. Sa nakatuod lang ani dapit guys. Oh. Kana siya guys. Sa during lugar oh, mao ni siya guys, ha. So good luck sa nakakita. So mega shout out sa Camambugan. Mao ni kuhaan na ninyo two hundred GCash lang ta diring dapita. Bye-bye and God bless.